Magandang gabi po. Ang iulat ko po ngayon ay tungkol sa mga tradisyon sa pagpapakasal ng mga sinaunang Pilipino. Meron ding kaugalian ng mga sinaunang Pilipino pagdating sa panliligaw at pag-aasawa.
Awit ko'y dinggin, bintana mo'y buksan.
Naninilbihan ang manliligaw na lalaki sa pamilya ng babae, tulad ng pagsisibak ng kahoy at pag-iigib ng tubig. Karaniwang kagustuhan ng ama ang gagawin ng manliligaw. Nagkaloob naman ng dote o bigay kaya ang lalaki sa pamilya ng babaeng nais niyang pakasalan. Kailangan magkasundo ang kanilang pamilya upang magpakasal. Pinangungunahan ng babaylan o katalonan ang seremonya ng kasal. Karaniwang magaganap ang kasalan sa tirahan ng babaylan. Ilan sa mga tradisyon sa pagpapakasal ay pagsaboy ng bigas sa mga ikakasal na magpapahiwatig na masaganang pamumuhay bilang mag-asawa. Pag-iinom sa iisang tasa. At malakihang pagdiriwang para sa bagong kasal. Ayun lang po at salamat po at magandang gabi.